Naay nangutana ba nganong wala daw ka kahuman og eskwela?
Sus. Naundang og eskwela tungod ra ng istorya nga six times six. Kay inani man na. Ang ako classmate, ang nagkuha na mong maestra og six times six. Ya, iyang gitudlo akong classmate si kuan man to, si Raimundo Apelyido. Ah, Mundo, Mundo Apelyido, Mundo, Mary Jane. Ang answer ni Mary Jane sa six times six, thirty-six. Nya man ako, tago-tago ra ko dito kay niid ra ko sa sunod mahitabo. Ako ra gitudlo sa maestra. Ikaw, di answer nako thirty-six gyapon. Siwa mo ko kay balo nga kani mo sinangko dito mo maestra day. Tinga mo ko nga dose naman lang ang answer daw, dose. Tingala ko thirty-six niya, dose na lang. Ah, ang ako pong una-una nako, ah, ba't sinangguhon, maestra, maestrahan niya, di na ko balik. Wagi ko lagi ko ni balik sa eskwelahan kay mo to, undang na ko. six times six lang ang hinungdan.
Unya karon unsay natabo sa imong pang kinabuhi?
Wala, mo na, inani na, namulkit na lang ko. Usay, mag-drive kay sa una, ugwa ko nila tikasi. Wala, makuha ko na ko kung ambisyon. Gitikasan man ko. six times six. Ako'y nag ako classmate nag-answer, thirty-six. Ako'y nag-answer sa six times six, dose. Iya man gi-plus. Tikas ba? Mo man ay style ya, paglisod. Tikasan din ka, siguro. Mo po ilang.